Hello guys, welcome back sa YouTube channel to. Ngayon po guys, itutukol natin to sa mga hayop, ang mga, ang mga hayop nakikita sa Asia, India. So bago na to sa video, go, video na to guys, ay maraming hayop dito sa sa Asia, hindi kasama ang Pilipinas dahil ang mga hayop kasi hindi natin masyadong makikita dito sa Pilipinas. Pero sa ibang Asia, napakadaming hayop doon sa Indonesia, India at sa Asia. So guys, simulan to sa bagong video na to, please like, subscribe to sa channel to. Sana may tutunan lang kayo dito sa video na to. Guys, simulan natin yung video na to. Number one, Indian Bison. Ang Indian, ang Indian Bison ay tumutukoy sa isang malaking uri ng baka na natatagpuan sa Timog at Timog Silangan Asya. Ang mga ang mga, in, mga Indian Gaur ay nagtatagpuan sa Kagubatan at Bulundukin sa Hindi Timog Silangan. So guys, ang mga Indian Bison po, ang, ang mga uri ng baka doon ay napakalaki sila. So gusto ko panoorin itong video na to, yung anong itsura niya at kanyang sounds niya. Parang Number two, Asian Elephant. Ang Asian Elephant ay tumutukoy sa elepante ng Asya, isang species ng elepante na tatagpuan sa buong India at Timog Silangan Asya. Ang kabundukan sa kagubatan, mayroon tatlong kailangan ng subspecies ng elepante. So meron guys tayong tatlong species, subspecies ng elepante sa Asia, sa Timog Silangan ng Asya. Ng elepante ng Asia ng Sumatran elephant at Sri Lanka at Sumatran at Indian elephants. Guys, gusto ko panoorin itong video, ang yung sounds niya parang nahiya siya siguro kayong bibig. So panoorin itong video.
Oh, that's the sound right there. That's the happy sound right there. There it is.
Number three, Indian Rhino. Ang mga Indian Rhino ay tumutukoy sa mga Indian Rhinoceros na nakilala bilang Great One-Horned Rhinoceros. Ito, uh, ito ay mga uri ng rhinoceros na tatagpuan sa Indonesia, Timog, Timog Asya. Ang mga, ang mga Indian Rhino ay herbivore. Ibig sabihin ng mga herbivore, kumakain sila ng, kumakain ng mga da, damo, dahon at mga halaman sa tubig.
four. Indian Pangolin. Mga Indian Pangolin ay nakilala rin bilang kakapal na buntot, pangolin na tatagpuan sa India. Parehas din na nakikita sila sa India, syempre sa Africa, syempre. At tatagpuan sa India, ang haba ng kanilang ulo at katawan ay nasa pagitan ng sixty hanggang seventy metro. At ay may timbang ng nine hanggang eighty, ano, eighteen kilo. Mga pangolin po, mga ano, mga omnivore. Ibig sabihin kumakain sila ng ano, ng mga insekto ganun, ay napakakapal ang kanilang, um, kanilang yung parang body armor. Number five. Ito lang yung hayop ay kasum-, kasumukha ni Lolong. Ang tawag to sa buhay na to ay Indian Gharial. Anong sabihin ng mga Indian Gharial? Mga Indian Gharial ay uri ng buhaya. Nakilala ng mahaba ng kipot ng nguso. Nito ay nakilamang ng isang pinakamalaking buhaya sa mundo. Kasi yung malapit sa saltwater crocodile at sa mga alligator ay tatagpuan sa mga ilog ng India. Nepal, puro ninety percent, ninety-eight percent. Populasyon na to ay nawawala dahil sa kakasira ng tirahan, ang populasyon ang illegal sa mga
Moment.
Guys, natapos natin limang hayop ay makikita na sa India o sa ano, Timog Silangan ng Asia. So guys, kung tapos na tong sa video na to, uh, sana mag-comment down below kung gusto nyong mga addict mga videos na to, at mag-comment down below at uh, maging pa-shoutout sa inyo, sa inyo lahat. So guys, umabot na yung subscribers natin, two hundred sixty subscribers natin. At sana yung mga iba dyan, hindi pa nag-subscribe dyan, please, please, like, subscribe to sa video na to. At sana guys, maraming natutunan po kayo dyan sa video na to. Bago kayo umalis, hindi mo subscribe na sa Royalty E J Lajarca. Search mo Royalty E J Lajarca sa YouTube at saka sa Instagram. So guys, maraming salamat po sa video na to. Sana may natutunan po kayo. So guys, magkikita tayo sa susunod ng videos. Paalam!